Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, La Niña, pinaghahandaan na ng DILG at iba't ibang local government units. Candidate substitution due to withdrawal ipagbabawal ng Commission on Elections matapos ang October 8 filing of candidacy. National Social Media Regulatory Board bubuuin para mangasiwa sa mga lumalabas na content sa social media.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakikipag-ugnayan ng Department of Interior and Local Government o DILG sa local government units para paghandaan ang La Niña na inaasahang magsisimula sa third quarter ngayong taon. Namigay si DILG Undersecretary Marlo Iringan sa LGUs ng guidance on protocols para matiyak ang kaligtasan ng kanilang constituents sa panahon ng bagyo, matitinding pag-ulan at pagbaha. Ayon kay Iringan, ilan lamang sa mga hakbangin ng mga LGU kung darating man ang mga malalakas na bagyo at tag-ulan ay ang pagpupulong ng kanilang Local Disaster Risk Reduction Management Council at pagsagawa ng La Niña Pre-Disaster Risk Assessment. Dagdag ng Undersecretary, kinakailangan din na magkaroon ng close coordination sa PAGASA at Department of Environment and Natural Resources o DENR, partikular na ang Mines and Geosciences Bureau para ma-update ang local hazard maps on rain-induced landslides and flash floods. Kanya ring sinabihan ng LGUs na i-assess ang structural integrity at capacity evacuation centers at disaster operation hubs. Ipagbabawal ng Commission on Elections o COMELEC ang pag-substitute sa mga kandidato matapos ang huling araw ng filing ng Certificates of Candidacy kung withdrawal ng kandidato ang dahilan ng substitution. Saad ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, unanimous ang naging desisyon ng Commission en Banc sa proposal na wala ng substitution after ng last day ng filing ng candidacy sa October 8, 2024. Ang filing ng COCs para sa May 2025 midterm polls ay gaganapin mula October 1 hanggang 8. Dati, pinapayagan ang substitution hanggang November 15, ngayon wala ng November 15 deadline. Diin ni Garcia, ang desisyong ito ay para hindi nalilinlang ang sambayanan. Gayunpaman, papayagan ang substitution matapos ang COC filing kung namatay o na-disqualify ang kandidato. Hinimok ng isang social media group ang Kongreso na magpasa ng batas na mangangasiwa sa pagkontrol ng mga lumalabas na content sa social media. Ayon sa Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Inc. o KSMBPI, nakapagsumite na sila ng request kay Executive Secretary Lucas Bersamin upang bumuo ng National Social Media Regulatory Board sa pamamagitan ng isang interim executive order. Ito'y matapos silang magsampa ng kaso laban sa ilang social media personalities nitong Martes sa PNP Anti-Cybercrime Group sa pagpapakalat ng mga illegal, immoral at libelous content online laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Dagdag pa ng grupo na irerekomenda nila ang National Security Council, Department of National Defense o DND at Philippine National Police o PNP na mamamahala sa komiteng kanilang inaapela. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.